Hello mga ka-hunters, this is my Ted Hunter, ang inyong gabay sa pagtitreasure.
Hello.
Ah, mga ka-hunter, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe at pakiclick ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod mga nga i-upload ko mga ka-hunter. Ah, shout out po pala ah, mga ka-hunter dyan to all Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Ah, happy hunting sa inyo mga ka-hunter. Ah, mga ka-hunter, ah, kung ano mga ka-hunter, ah, lagi po tayo humingi sa ating may kapal na bigyan tayo ng kaalaman o karunungan para ma-discover natin ang mga treasure site sa ating mga uh, area mga ka-hunter. So mga ka-hunter, uh, shout out po pala uh, sa mga nag-hunting dyan. Uh, uh, palagi lang tayong mag ano, uh, mag uh, mindset mga ka-hunter para uh, okay ang ating mga pagsasite mga ka-hunter o pagtitreasure mga ka-hunter. So yan po mga ka-hunter, ito po yung pakita ko sa inyo. Uh, ito po yung turtle na naka ano dito, uh, kadapa sa lupa mga ka-hunter. So ito po yung ipakita ko sa inyo mga ka-hunter. Ito po yung tinatawag na turtle head mga ka-hunter. Tingnan nyo mga ka-hunter, siya po ay ano, uh, nakalabas ang kanyang ulo mga ka-hunter. So walang mga paa mga ka-hunter. So ito po yung kanyang buko-buko, maraming mga butas mga ka-hunter. So may ibig sabihin ito mga ka-hunter. Ito pala siguro ay on the spot siguro ito mga ka-hunter. Sa kanyang likuran ng mga ka-hunter. So yan po ang ulo niya ka-hunter at sa kanyang katawan mga ka-hunter, o tinatawag na buko-buko ng turtle. So yan po mga ka-hunter. Isa po yung itong marker na ano, uh, parang arrowhead, mag oh, arrowhead, arrowhead mga ka-hunter. So sa guide mga ka-hunter, ito po ay treasure below. So nakita nyo mga ka-hunter na may butas sa kanyang ano, uh, katabi mga ka-hunter. So ito po yung mga ibang pang mga ginuguhit na mga ka-hunter na atin pong suriin mga ka-hunter kung ano ang kahulugan nito mga ka-hunter. So ito po yung pagong mga ka-hunter, malaki. So kakaiba talaga ang turtle nito mga ka-hunter. So nakalabas ang kanyang ulo at saka sa may likuran ay mayroon pang mga ibang butas. So ito po ang ano mga ka-hunter, ah, kanyang ginuhit sa kanyang likod mga ka-hunter o buko-buko ng isang turtle mga ka-hunter o bao. Ya, titingnan natin mga ka-hunter at suriin natin at sa iba pang mga ang ano talaga pang mga ginuhit dito mga ka-hunter. So ito ang kanyang kabuuan na sa kanyang buko-buko mga ka-hunter.
So ganyan talaga ang mga Hapon mga kahunter. Ah, yan po ang kanyang ulo mga kahunter o head na nagtuturo sa unahan mga kahunter. Kaya sa tingin ko mga kahunter, ito po ay galing dito sa kanyang ulo ay ang item ay siguro ay nasa mga five distance o five meters mga kahunter. So maganda itong ano, turtle head mga kahunter. So may iba pang mga coordinate marker na uh, pwede nating tingnan mga kahunter at suriin mga kahunter. So ganyan mga kahunter. So ang galing talaga ng mga Hapon mga kahunter kapag sila ay maglagay ng ano, ah, mga marka sa paligid mga hunter kung saan ba inilagay ang kanilang kayamanan. So kung titingnan natin mga hunter ay talagang malilito tayo mga hunter. So sa tingin ko mga hunter ay dito lang tayo sa kanyang ulo ah, magsukat ng tamang direksyon mga hunter. Kasi ang ulo po ay siya po ang tinatawag na turtle o arrow na pwede natin uh, pag uh, pag ano uh, pagbasihan mga hunter kung saan ilagay ang kanyang mga kayamanan o tinatago mga hunter. So galing din mga nasa mga five meters mga hunter. Yun lang po mga hunter ang ating pag-analyze nito mga hunter. Kasi sabi niya ay treasure below. So nakita natin sa mga kahit mga hunter ay sabi niya ay treasure below. So hindi lang malayo dito mga hunter ang kayamanan na nilagay dito. So malapit lang dito sa ginawa nilang turtle. So pagbasihan natin sa mga ano kanyang guhit o karakter at iba pang mga marka ay nandun talaga ah, patungo sa five distance. So nandun ang kayamanan mga hunter kapag tayo ay mag ano ito, uh, mag-decode mga hunter. So maganda mga hunter pag tayo makakita nito ay swerte talaga mga hunter, kasi pag decode dito mga hunter ay hindi lang mahirap kasi meron tayong nakita sa likod, likuran niya at saka buko-buko na talagang nasa unahan ang treasure. Uh, five meters lang galing dito sa tinatawag na bao o marker na ito na treasure below. O, ito po ay pag-analyze nito mga So ganyan talaga mga kahunter. So happy hunting sa inyo mga kahunter. So ganyan lang po paglikod mga kahunter, ah, galing to sa bao o turtle head o sa kanyang ulo ay magbilang lang tayo ng five distance mga kahunter o four distance mga kahunter. So lakihin lang ang butas mga kahunter para matamaan talaga ang items to mga kahunter. So, so ganitong mga ano mga kahunter, ah, karakter ay ito po ay karamihan ah, una nyong makuha ay mga precious stone mga kahunter o mga kaibang mga kayamanan mga kahunter. So yun lang po mga kahunter, and happy hunting sa inyo mga kahunter, and God bless all mga kahunter.
I'm in love with you. I'm in love with you. I'm in love with you.